Guys, dito ako ngayon sa garahe. Ay, naghihintay kami ng biyahe. <clears throat> Ayan, parking. Ah, habang wala pang biyahe, ah, linisan ko yung filter ng aircon. Yung airfilter. Pakita ko sa inyo kung paano. Ang unit ko is Isuzu E X R twenty forty-two. Ayan. Bubuksan muna natin ang yung harapan. Ito. Ayan ang yun. Para umangat dito. Ayan, nakita nyo, kumawang na. Tapos, yan. Ito, yung nakalawit na yan. Kita nyo ba? Yun. Hihilahin niya yan. Yan, itutulak nyo lang. Tapos hila to. Hindi nyo pwedeng hilahin basta to nang hindi kinakalabit to. Kasi masisira yung lock. Ayan na. Op. Ayan, umangat na. Tapos, andito yung... Ay! Dadaan si sir. O, daan ka muna, sir. <laughs> Andito yung filter ng aircon. <laughs> Ayan, mga mechanic natin. <laughs> Si Vice. <laughs> Nagbablog ako yung sa filter ng ano, ng aircon.
Ah. Ay! Yung sa'yo.
Mamaya.
Video mo na lang diretso.
Ah.
Matapos na yung akin eh.
Ah, sige. Eto. Ayan, tatanggalin lang yan. Yan, ayan, medyo marumi na, di ba? Yan. Kasi pag ano, sobrang dumi yan, nawawala yung lamig para ka masusuffocate sa loob. Ayan. Di ba? Dalawa. Ayan pa isa. Ayan. Oh, nako, ang dumi na nga, oh. Kita niyo yan? Ayan. Lilinisan natin yan. Yung tama-tama, may tubig ako dito. Ayan. Di ba? Kalang ha. Pwesto natin maganda yung camera. Ayan guys. Ito, may tubig.
Buhos-buhusan lang natin yan. Medyo kukus-kus-kus-kusin. Para mawala yung alikabok. Tayo ulit tubig. Ayan. Yan, ganun lang kasimple guys. Oh. Ayan oh. Sigurado, lamig na ng aircon natin ito. Tapos, pag, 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 pag muna. Huwag nyo basta ilala... Ah, pag nilagay nyo to, huwag nyo muna agad i-on yung ano, aircon ng basa pa to. Kasi may higop yan eh. Kaya dapat yan, tuyong-tuyo. Kaya pag, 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 pag muna. Ayan, para matuyo. Tapos, pag tuyo na siya, pwede na ibalik. Sigurado, maganda ng higop, buga ng aircon. Diba? Kasi wala nang ano eh, wala nang dumi. Dati kasi naranasan ko, hindi ko na, hindi nalinisan. Parang nakakasuffocate sa loob. Tapos hirap na hirap yung aircon. Yung pala, pag check ko, ayun, madumi. Kaya ngayon, from time to time, nililinisan ko na siya. Diba? Basic lang. Diba guys? O ngayon, kakabit na natin to. Pwede na to. Ayan. Baba tayo ng truck.
Ito. Yan. Pagpagpag. Ayan o. Ayan lang o. Dyan lang o. Salpak. The other one. Salpak. Diba? Tapos ito. Wala. <laughs> Baliktad. Ganun. Parang baliktad to ah. Teka. Yun. Ayun pala, yun. Kailangan di nakalawit to. Kasi maharangan eh. Tapos yan. Ayan na. Diba? Linis na. Tapos, pagsara nito, ayan. Ayan. Tutulak lang natin siya. Konti di. Yan. At ito sa kabila. Ayos. Tatandaan nyo guys, pag ito bubuksan, pakita uli. Iangat nyo muna ng todo ito. Yan. Tapos pag kumawang na yun dito, sa nyo namang hihilahin tong nakalawit na to. Yan. Hihilahin nyo na sagad pa ganun. Sa hila. Kasi pag eto basta nyo hinila, yung iba kasi hindi hinihila tong nakalawit na yan eh. Dapat yan igaganon nyo. Pag ganon, papunta ron. Pag hinila nyo, pinwersa, may sira yung lock, mabasag yan, ganyan. Marami nang ganyan nangyari. Kita ko. O guys, testingin natin siya. Siya natin.
And then, oh, number two lang oh. Ayun. Lamig. So guys, yun lang, sana nakatulong. Konting tip natin sa paglilinis ng ano, air filter ng aircon Isuzu. Hanggang sa muli guys. Please subscribe to my channel, The Trailer Driver Guy. And paki-click na rin yung notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na videos. Salamat po. Let's all ride safe and let's keep on trucking.